Utak ting utak yan, Jerron. Alam mo, ang tanga-tanga mo. Sige, sabihin na natin, hindi masama ugali niyan tropa mo si Bon. Hindi masama ugali. Pero ang bobo eh.
Uwi na ako ron.
Anong uwi?
Lagi na lang kayo nag-aaway ni Sob dahil sa akin eh. Concern lang naman talaga ako sa mga hayop eh. Natawag pa akong bobo.
Ano? Ano to? Uy, gagi bulaklak to ah.
Sarap talagang magmahal ng animal.
Gagi, ba't may bulaklak na dala yun ah? May bulaklak na dala yun si Bon. Alam ko, nililigawan ba yun dito? Alam ko may asawa at anak na to ah. Saan pupunta? Asan lang ko nga? Gagi. Nyo. Dalang ano. Ala ka. Alo. Ah! Ano to? Gagi nililigawan ba ni Bon yung baka? Ginagawa nito. Ano? Ala ka. Ang sisaya pa ah. Uy! Kalat ka doon. Uy, kalat ka pa oh. Saan ka galing? Ano gagawa mo doon?
Ah, nagpakain ako ng animal, yung bakaw.
Ah, ba't bulaklak?
Vitamins yun, alam mo ba? Yung bulaklak, vitamins yun sa mga baka. Yung kinakain niya na oh.
Oo nga ano.
Alam mo, pagka kinain ng baka na yan, lalaki yan eh.
Oh.
Kapag ka kinain niya yan, makakabuntis siya ng babae na baka kasi alam mo, magkakaroon niya ng flowery words.
Oh.
Kikiligin yung mga babae.
Flowery words.
Magpapabuntis, dadami pa, matutuwa si Sob.
Uy! Ganda ng ano mo ah. Magaling ka nga talaga.
Alam mo bakit ko nalaman yon?
Bakit?
Dati kasi nung bata pa ako, nag-aalaga talaga kami ng baka. Tingnan mo mga kulay ko.
Ha?
Yun oh.
Tara dito, mainit dito eh.
Araw-araw kami nag-aararo ni Papa eh.
Araw-araw nag-aararo.
Kasama ko ni Papa sa bukid namin eh.
Ganun ba? Ganun ba yun? Ngayon ko lang nalaman yun na vitamins pala yung bulaklak.
Oo, ayun nga, tuwan-tuwa siya. Nakakain siya ng ano, bulaklak.
Oh.
Vitamins kasi yun.
Okay, dadami yung baka tapos matutuwa niyan si Sob.
Sobrang matutuwa yun kasi ang daming baka na eh.
Okay ha, okay ka din pala.
Pagod ako?
Medyo sablay-sablay ka lang pero okay ka din.
Oo, siyempre.
Pagod ka?
Oo, pagod ako.
Tara, inom muna tayo.
Oh, tara, tara.
Ha? Inom muna tayo dito.
Tara.
Ha? Uy, ito. Uy, si Sob oh.
Hindi ba pala ako nauuhaw?
Ha?
Hindi ba ako may kukunin lang ako ba?
Kukunin. Ano ka ba nauuhaw?
Hindi, may gagawin pa ako.
Pagod ka. Eh, okay din pala guys si Bon. Ay, Sob! Good afternoon, Sobinings! Basta.
Hindi daw nila... Rose, di nyo talaga nakita yung bulaklak?
Bulaklak.
Na yan.
Ano, Sob?
May binili akong bulaklak dito kasi mansari namin ni ate nyo. Eh, di ba nung nakaraan nagtatampo yun? Gawa ng di ko na daw siya nililigawan. So mansari, binili ko ng bulaklak. Asa na?
Bulaklak.
Oo, oh, bulaklak yun, bouquet yun. Parang nasa color red, tas puro rose.
Hello?
Uy, bakit?
Bulaklak na nakabukay.
Oh, bouquet yun. Ano?
Hagay.
Ano nga, gay?
Sob, pinakain ni Bon sa bakay.
Ay, sus, Ginoo naman, Jerron.
Jerron! Ang hirap-hirap maghanap nun, Jerron. Alam mo, ang tanga-tanga mo.
Grabe ka naman, Sob. Hindi naman ako nagpakain ng si Bon eh.
Uy, oo nga, sige, sabihin na natin hindi masama ugali niyan tropa mong si Bon. Hindi masama ugali. Pero ang bobo eh. Nakakaasar naman, Jerron.
Oh, grabe ka naman makapagsalita, Sob.
Oo, ako na naman grabe, ako na naman masama, ako na naman ibabash ng mga tao.
Eh, sabi niya kasi vitamins daw yun sa mga baka eh.
Jerron, kailan nag-vitamins yung baka ng bulaklak?
Sabi niya kasi, pag kinain yung flowers, magkakaroon ng flowery words, tas mabubuntis niya daw ibang baka, dadami yung baka.
Oh my... Utak, ting utak yan, Jerron. Sus, may Oh my gosh! Nakaka-stress kayo, Jerron.
Di...
Nakaka...
So,
Umalis ka nga sa mukha ko.
bibili na lang.
Wala na kayong mabibilihan nun.
Hala, tagal na yun na naman tuloy. Uy! Bon! Uy! Uy! Nginanto, saan ka pupunta?
Uwi na ako ron.
Anong uwi?
Lagi na lang kayo nag-aaway ni Sob dahil sa akin eh. Nakakahiya na.
Ikaw ba naman kasi, yung pangmansa rin na regalo ni Sob kay ate, pinangkain mo lang sa baka eh.
Nakalagay lang kasi yun dun eh, kaysa mabulok. Tapos na naman ng Valentine's eh.
Ano ba? Sa mansari nga nila, mansari nga kasi nila ngayon.
Malay ko ba, vitamins kasi yun eh. Ba't kasi yung baka nila dun nandun oh, kulay brown, sa amin black yun eh.
Anong black?
Yun ang pinapakain namin.
Iba ata yung ano ba yun? Baka kasi yun. May isang bahayop pa na ano, yung kalabaw.
Yung amin kalabaw, kalabaw ba yun? Black yun namin eh. Yun ang pinapakain ko ng bulaklak eh.
Kalabaw talaga yun, yung maitim.
Hmm.
King ina naman bo, no?
Uwi na ako.
Lagi ka na lang.
Nahiya na ako sa inyo.
Anong uwi?
Lagi yung nag-aaway.
Mag-sorry ka na lang doon kay Sob. Eh, bumalik ka doon, bumalik ka doon.
Uwi na ako.
Ina nito eh.
Baka di na ako patawarin nun eh.
Di ka talaga papatawarin kung di ka tumino.
Natawag ko pa akong bobo na
Okay lang yun. Ito naman, di ka pa nasanay. Ganun talaga si Sob eh.
nahiya na talaga ako kay Sob eh.
Nahiya.
Tsaka concern lang naman talaga ako sa mga hayop eh. Natawag pa akong bobo.
Inang yan. Sige na, bumawi ka na lang dun. Magpaano ka na lang.
Hindi talaga magagalit yung Sob pag nandito pa rin ako.
Hindi yan. Sa susunod, magpaalam ka kasi.
Babawi na lang ako.
Oo, bumawi ka.
Magtatanong lang ako sa iyo.
Ha?
Eh, hinog na ba to, Ron?
<laughs> Anong ina mo, hilaw pa yan.
Para masarap. Ha?
Hilaw pa yan. Ay ka, pati saging, inaano mo eh.